Malaki-laki. Mm, mm, mm. Baka wala ka pa ha. Tama na. Huy. Malaki-laki oh. Malaki-laking sasa. Magandang araw mga boss. Magandang tanghali. Ang oras ngayon ay alas onse trenta. Medyo maalon ng dagat kasi uh, pumalo si Amihan. Meron yatang tropical storm ngayon. Subid ulit tayo. Ito ang ating pain, no? Ayan, oh. Hipan-hipan. Nanguha ko kanina. Maglagay na tayo ng pain mga boss. Oh! Shout out Hilmar! Shout out Davao Beach Club Angler! Mm-hmm. Ayan. Target, sasa. Meron nang humahawak. Ayan. Sige, lamunin, lamunin, lamunin. Lamunin mo. Lamunin mo. Lamunin mo. Lamunin mo. Hinihila niya. Mm, fish on. Fish on mga boss. Ayun, talon. Hala, punta dito. Hala. Baka nakawala na yun. Agoy, ay, andyan pa. Maganda siguro pagkahukset sa kanya. Marami sila ngayon mga boss. Mm. Uh, first fish. Sasa. Mm, medyo malaki. Sige. Andyan pa. Andyan ka pa ba? Ayan pa siya. Kinakagat-kagat niya. Nilamon niya na siguro. Tinakbo. Tinakbo konti. Ay, parang nawala. Ay, nako, nawala siya mga boss. Ah, andyan. Ayun, tumatakbo. Wah! Huli pala. Nahuli pala siya mga boss. Kala ko hindi nahuli. Ayan. Second fish natin. Wala tayong ibang matarget dito. Sasa lang lagi. Ayan ang sasa sa ilalim. Dito, malaki pa. Malaki-laki. Mm, mm, mm. Baka wala ka pa ha. Tama na. Huy. Malaki-laki oh. Malaki-laking sasa. Salamat sa Diyos. Mayroon tayong nahuhuli. Kahit pa. Mm. Mm, magsinglaki lang sila nung una. Oras alas dose trenta. Meron na tayong dalawang isda mga boss. Pwede na yan pang ulam.
Fish on mga boss. Ano itong isda na to? Parang, parang nawala. Wala o sumusunod. Ay, sumusunod. Uy, kapal. Yan mga boss, kapal. Kaya pala takbo agad. Hindi siya kagaya ng ano na pag kumagat ay dahan-dahan. Ito takbo agad. Yan mga boss. First catch natin ng malaking kapal. Yan mga boss, oh, kapal. Third fish. May kumakagat. May kumakagat mga boss. Hinahawakan niya. Sige, lamunin mo muna. Lamunin mo, lamunin. Ganyan pa siya. Kinakagat niya pa. Nilalamon. Sige. Mm, fish on. <laughs> Ayun, tumalo na. Hala. Pangatlo natin tong sasa na to. Sana huwag makawala yan. Grabe. Talon ng talon. Pangatlong sasa natin mga boss. Magandang pag-hookset siguro nito. Hindi nakawala. Kahit talon siya ng talon. Yan o. Ay! Ah! Pangatlong sasa. Yan. Meron tayong isang kapal. Tatlong sasa. Grabe ang amihan. Laban lang sa amihan. Ah, grabe. Woo! Ano? Baka nahihirapan talaga kung i-maneuver ang kayak natin mga boss. Lumiliko siya oh. Hindi ko siya nilalabanan ko yung pagliko niya pero lumiliko pa rin siya. Last pain na natin to mga boss. Uwi na tayo. Katapos nito. Alauna na, may trabaho pa tayo. Magpapahila-hila lang tayo ng isa pang pain. Baka sakali lang pag uwi, may madali pa. Kahit isang isda lang. Madagdagan yung ating huli. Mm-hmm. Saan man to? Ay, nandyan siya. Mga boss, hanggang dito ang ating video mga boss. Ayan yung huli natin, no? Ito yung last na huli natin na sasa, malaki. Saka meron tayong isang kapal. Baka makawala pa. <laughs> So mga boss, salamat sa Diyos sa bigay niya sa atin na biyaya. Bibigay ko to sa tatay ko. Gustong gusto ng tatay ko ito na mga isda.
Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sana ay mag-subscribe kayo mga boss. Paki-like and share ng ating video mga boss sa inyong mga social media kung okay lang naman sa inyo para maraming makapanood sa atin. Salamat sa inyong suporta mga boss. Paalam muna. Keep safe always mga boss. Peace.